Magandang Magandang tanghali, mga kaibigan, no?
Medyo gyapon.
Nandito ako ngayon sa isang glass supply. Gumagawa sila ng mga sari-saring tokador tsaka sliding door. Lahat na kagamitan pampaganda sa bahay, ginagawa nila. Tulad nito. Para sa ano to, idol?
Bintana.
Ah, sa bintana. Ayan. Sa bintana ito.
Para ni Slide up.
Oh, para sa slide up daw. Ito yung mga ginagawa nila. May mga disenyo din. Talagang matitibay din ang aluminum nila. Number one sa bayan ng Sogod. Kaya ayan. Ready for delivery na yan, no? Ayan. Malinis ang pagkagawa. Tsaka ito pa. Gamit ito sa comfort room, no, CR, exhaust fan. Yan ang ginagawa nila. Shout out, shout out, idol, no?
Oy, shout out.
Shout out. Shout out, idol.
Shout out.
Shout out, yan.
Kabali.
Oo.
Kevin, Kabali.
Oh, shout out Ibn Kabali Vlog.
<laughs> Ibig Kabali.
Ayan. Ito yung maestro nila dito lahat. Kaya pasyal lang kayo dito sa bayan ng Sogod at hanapin lang ninyo dito sa ano, no, Sogod Glass Supply, meron silang mga matitibay na mga aluminum tsaka matibay din yung glass nila.
Harap ng Matibay din ang muka.
<laughs> Mga kaamigos, no, balik ulit tayo dito sa isang bahagi ng paggawaan ng salamin.
Guys.
Hello guys, no, good afternoon, guys.
Good afternoon.
Ayan, no, magagandang lalaki ito, mga kaamigos. Mayroon silang tinatabas na salamin.
Round.
Round round glass. Ayan, ewan ko kung paano nila tatabasin ito. Ayan.
Ha?
Ayan.
Yeah. Ay, sa ka.
Magaling magtabas tong mga gwapong ito, no. Ito yung mga kaibigan ko matagal na. Ayan, nabilog din nila, oh.
Bilog yung ulo.
Ayan. Ayan, bilog na, oh. Sandali lang nilang natabas, no.
Bilog na bilog, sir.
Sayang hindi natin naabutan pag-ikot nila. Ito rin yung isa gumagawa ng aquarium. Idol, idol. Magandang tanghali, idol, no. Ayan. Shout out, shout out, idol. Ah, shout out, shout out. Ayan. Hinahasa na nila yung salamin para maganda.